Napakasarap nga naman talaga ang ganitong klaseng simpleng ulam, miswa na may sardinas tapos sasamahan mo pa ng patola. Hi guys, nag-uulam din ba kayo ng miswa na may sardinas? Kung kumakain kayo ng ganitong klaseng ulam ay tamang-tama para sa inyo ang video na to. Bago ko nga uumpisahan ang pagluluto, eto na sa biyahe at pauwi pa lang kami ng accommodation. Sa sobrang haba nga ng oras ng biyahe namin, siguro mga isang oras din mahigit. Ayun yung kasama ko ay nakatulog na. Fast forward pagkalipas ng isang araw at ang paglubog ng buwan, pero syempre joke lang. Dumaan na nga rin pala ako sa gulayan para bumili ng patola na ihahalo ko sa miswa. Medyo pagod at puyat pa nga tayo dyan dahil panggabi yung duty natin. Pagkadating ko nga ay kinuha ko na agad yung susi para buksan itong pintuan. Magpapalit nga pala muna ako ng pambahay para makapag-asikaso na at para makapagluto ng ulam. Ganito ang buhay abroad, pagka-uwi mo galing trabaho ay mag-aasikaso ka para ipagluto ang sarili mo. Dahil wala naman akong katulong at aasahan dito kundi ang sarili ko lang. Bali binuksan ko na nga rin pala yung rep para kunin dito yung mga isasahog ko para sa lulutuin ko. Tamang-tama may dalawang pirasong siling green haba pa kaso kulubot na, parang ikaw, charot lang. Kinuha ko na nga rin pala yung ligo na walang ligo. Tapos yung gagamitin kong miswa ay excellent, excellent yarn, beka naman. Kinuha ko na nga rin pala yung kaldero na ipinamana pa sa akin ng mga kanununuan ko. Dahil nasa labas yung kusina natin ay bibit-bitin ko lang itong mga gagamitin ko para sa pagluluto. Isinama ko na nga rin pala itong sardinas dito sa plastic para isahan lang ang pagbitbit ko. O diba, lahat ng gamit ay nasa loob ng kwarto. Nagsimula na nga rin pala ako magbalat dito ng sibuyas. Kakaiba rin talaga itong itinatago ng sibuyas dahil habang naghihiwa ako ay talagang napapaluha na lang ako ng sobra. O siya, makapagpitpit na nga lang dito ng bawang. Bali ginayat ko nga lang din pala siya ng paganyan. Tapos huhugasan ko nga rin pala muna yung siling green haba at itong kamatis para tanggal yung germs. At syempre hugasan muna natin itong patola bago natin babalatan. Nung malinis ko na nga lahat ng mga sangkap ay sinimulan ko na rin ito para gayatin. Bali paislan nga lang din pala yung paggayat ko dito sa kamatis. Pagkatapos itatabi muna natin ito dahil ang susunod naman natin babalatan ay itong patola. Buti na nga lang talaga ay nakabili ako dito sa gulayan dito banda malapit sa accommodation namin. Wala kasi nagtitinda ng ganito doon sa supermarket namin. Bagay na bagay kasi talaga ito sa miswa na may sardinas. Tapos naghiwa na nga rin pala ako dito ng luya. Isinunod ko na nga rin pala ang paggayat dito sa patola. Tapos itatabi ko nga muna ito ulit. Ayan, para naka-ready na mamaya, binuksan ko na nga itong lata ng sardinas. Tapos magsasalang na nga rin pala tayo dito ng kaldero. Maglalagay nga rin pala ako dito ng malinis na mantika dahil hindi use oil yung gagamitin ko. Inuna ko na nga rin pala gisahin yung luya para lumabas yung aroma niya. Inihulog ko na rin yung sibuyas at isinabay ko na rin yung bawang. Tapos kunting gisa-gisa lang hanggang sa lumabas yung aroma nila. Nung medyo naaamoy ko na, inilagay ko na rin yung kamatis. Ayan, pagkatapos ko maihalo ay inilagay ko na rin yung sardinas. Para masiid ko nga, inilagay Ko ng kunting tubig yung lata para hindi sayang. Tapos hahaluin at hahaluin ko lang ito hanggang sa magisa yung sardinas. Pagkatapos tinubigan ko na nga rin pala ito ng malinis sa tubig. Tatakpan ko nga lang ito ng ten minutes hanggang sa kumulo. Ayan, fast forward, pagkalipas ng sampung minuto ay kumulo na nga rin pala. Kaya inilagay ko na itong dalawang pirasong balot na miswa. Nakalimutan ko nga pala hatiin at nadiretso ko na ang paglagay. Pero okay nga lang yan kasi mamaya ay hatiin din natin yan. Inilagay ko na nga rin pala itong patola at itong dalawang pirasong siling green haba. Tapos maglalagay na rin tayo dito ng mga pampalasa tulad ng asin, patis at hindi mawawala yung magic sarap dyan. Fast forward, ito na nga pala yung niluto nating miswa na may sardinas. Dahil luto na, ano pa bang aantayin, kaya kumuha na ako dito agad-agad ng malalim na bowl. Ayan guys, tara, kain po tayo. Hindi muna ako magkakanin at ito lang muna yung kakainin ko. Mukhang masarap kasi papakin at maghigop-higop ng sabaw. Grabe, sobrang sarap. Ngayon lang ako ulit nakapag-ulam neto. Iba talaga ang sarap kapag ganitong mga simpleng ulam lang. Dahil hindi nga ako nagkanin at ito lang muna ang papakin ko. Pero parang mapaparami din ata ang kain ko neto sa sobrang sarap. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Pero kung hindi ka pa nakapalo sa page ko ay paki-like, share, comment na rin kung hanggang saan umabot ang video na to para alam ko kung saan na ito nakakarating. Sa sobrang sarap nga ay talagang ubos yung isang bandihado. Tapos pinagpawisan pa ako dito ng sobra-sobra. Ang takaw mo kasi. So ayun lang, thank you for watching. Bye bye!